Hindi naman siya kilala. Pero ang daming member, tapos magtataka ka, yung kulay ng damit nila, pare-pareho.
Mhm.
Bihira sa isang church yung ganong ah, pamamalakad mm. o makikita mo sa isang church yung ganong style na talagang lahat sila, oo, organize eh.
Organisado.
Kasi pag sinabi nakaputi, lahat sila nakaputi. Sabi ko, sino to? Parang na-curious ako, sino to si Pastor? So, ni-research ko nga. Eh, nakita naman natin na hindi politiko at ah, kitang-kita naman natin yung kung gaano karami yung nagawa ni Pastor na wala pa siya sa Senado.
Mm.
Kung tutuusin, wala pa siya sa Senado, marami na siyang nagawa. Unlike dun sa mga nandyan na nakaupo, mm-hmm. matagal na nakaupo, hanggang ngayon wala pa rin nagagawa. Ayun ang problema.
Natumbok mo.
Da. Mm. Ang problema natin ngayon, bakit nagagawa nitong mama na to? Yung iba, hindi nagagawa. Yung Senado, hindi nagagawa. Eh, ang tagal na nilang nandyan. Anong ginagawa niyo dyan? Ayun ang tanong, di ba?